Si Ryan.
Naninigurado na ako, etong joke na to, walang nakakaalam.
Ah, Ah?
Ah, wala, wala.
Ano ka?
Sa buong buhay nyo, hindi nyo naririnig to.
Oh, sige.
Oy, parinig yan, parinig.
Okay.
Alam nyo ba?
Ano?
Hina na ng mic.
Spell!
Ano? Ano?
Oh, Ryan.
L?
Ang dami ko kasi iniisip. Spell dark.
Dark?
Dark.
Ayusin mo para namin ma-spell.
Dart o dark?
Spell dark.
Dark o dart?
Dark o dark?
Dark.
Dark.
K? K?
Yeah.
Ah.
Dark. D A R K?
D A R K. Alam nyo ba sa dark?
Ah.
Bakit K ang dulo, hindi C?
Oh.
Oh, alam ko kung bakit.
Bakit, bakit?
Bakit? Bakit? Bakit? Bakit?
Yari.
Alam, alam ko kung bakit.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Bakit?
Kasi nga, no C.
No C!
No,
No C. Kaya K.
No C! No C!
Anong, ay, number mo? Bulak kita.
No C!
Knock, knock.
Who's there? Who's there?
Knock, knock.
Who's there?
Who's, there?
You.
You who?
Yoo-hoo.
Ang saya-saya. Ang saya-saya mo naman.
Grabe.
You can see in the dark.
We love you, baby boy.
I love it.
Okay.
Ay.
Ay.
Kala niya raffle eh. Kala niya raffle. Oh.
Okay.
Sir Ogie na, no?
Ready ka na?
Opo.
Okay. Pwede mo sagutin habang nandun ka sa...
Wag! Nahilo nga siya eh.
Nahilo ka ba? Okay. Ito ang iyong tanong. Ano ang gusto mong mapangasawa? Matalino o masipag?
Mas gusto po ko pong mapangasawa ang taong masipag. Kasi yung talino po na pag-aaralan naman yan eh. At matalino naman akong babae, pwede ko po siyang turuan. Pero kung masipag ka, nasa sarili mo na yan eh. Yung may, may drive kang gawin yon. At syempre, pag nagpinagsama kami, matalino, masipag, bonus pa, maganda magiging anak namin. Eh di, napakaswerte nun, di ba? Sigurado ako magiging good provider siya kahit hindi siya matalino kasi nagsipag siya.
Galing!
Bravo! Maraming maraming salamat, Verna! Our muse number eight.
Yes! Congrats! Palakpakan natin ang ating mga breaking news!